Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay November fourteen, twenty twenty-four, Huwebes ng ikatatlumput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Filemon, uh, verses seven to twenty. Pinakamamahal ko, ang iyong pag-ibig ay nagdulot sa akin ng malaking katuwaan at kaaliwan, sapagkat dahil sa iyo, sumigla ang kalooban ng mga banal. Dahil kay Kristo, maaari kong sabihin dapat mong gawin ito. Gayunman, pag-ibig ang nagbunsod sa akin upang makiusap sa iyo. Akong si Pablo, sugo ni Kristo Jesus at ngayon nakabilanggo dahil sa Kanya. Ang nakikiusap sa iyo tungkol kay Onesimo, na naakit ko sa pananampalataya, samantalang ako'y naririto sa bilangguan. Dati wala kang pakinabang sa kanya, ngunit ngayoy malaking tulong siya sa ating dalawa. Pinababalik ko siya sa iyo at para ko nang ipinadala sa iyo ang aking puso. Ibig ko sanang panatilihin siya sa aking piling upang sa halip mo, siya ang maglingkod sa akin habang ako'y nabibilanggo dahil sa mabuting balita. Ngunit ayokong gawin iyon nang wala kang pahintulot upang hindi maging sapilitan, kundi kusa ang pagtulong mo sa akin. Marahil nawalay sa iyo ng kaunting panahon si Onesimo upang sa pagbabalik niya ay makasama mo siya habang panahon. Hindi na bilang alipin, kundi isang minamahal na kapatid. Mahal siya sa akin, ngunit lalo na sa iyo. Hindi lamang bilang isang alipin, kundi isang kapatid pa sa Panginoon. Kaya't kung inaari mo akong tunay na kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Kung siya may nagkasala sa iyo o nagkautang kaya, sa akin mo singilin. Ako ang siyang sumusulat nito. Ako, si Pablo, ang magbabayad sa iyo. Hindi ko na ibig banggitin na utang mo sa akin ang iyong pagkakilala kay Kristo. Ipinakikiusap ko sa iyo, alang-alang sa Panginoon, pagbigyan mo ang aking kahilingan. Dulutan mo ng kaligayahan ang puso ko bilang kapatid kay Kristo. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa nalalapit na pagtatapos ng mga sulat o liham ni San Pablo, no? Dahil siya po ay, nung sinusulat niya itong mga binabasa nating mga unang pagbasa, sa kasalukuyan siya po ay uh, nasa bilangguan na noong mga panahong iyon. Kaya ang mga nilalaman ng kanyang sulat ay mga paghahabilin na, mga nasa kanyang mga komunidad, mga nakilala, upang mas palakasin pa ang kanilang loob. Sa unang pagbasa, isinasalaysay dito yung pagtatagpo ni na Onesimo, Filemon at San Pablo. Si Onesimo ay isa sa mga alipin noon. So makikita dito na si Onesimo ay nasa bilangguan dahil siya ay pinagbintangan ng ibang tao. Ngunit si Filemon ay palaging nagmamahal at nag-aaruga sa kanya. Kaya nang pumunta si Onesimo kay San Pablo, ito na ngayon yung sinusulat ni San Pablo kay, kay Filemon na uh, muli siyang tanggapin, na magkaroon muli, no, ng puwang sa kanyang puso. Na, pero ngayon, sabi nga, hindi na bilang alipin, kundi bilang kapatid na sa pananampalataya. Ang maganda rin, no, na mapagnilayan natin sa mga puntong ito, no, dahil nga nasa tema tayo ng pagtatapos ng liturhiya, at uh, nasa pagtatapos din, no, yung paalala na darating din ang wakas natin. At uh, si San Pablo, nararamdaman niya, malapit na siyang mawala sa mundong ito, kung kaya't sinisikap niya na pag-ugnayin yung mga tao sa buhay niya, mga tao na hindi nagkakaroon ng magandang ugnayan, hindi nagkakaroon ng magandang pamumuhay. Kaya sa, kahit sa huling pagkakataon, no, ng kanyang buhay, sumisila, sum, sumusulat siya para paalalahanan ng mga tao ng tamang pamumuhay, ng tamang pagsasabuhay, ng mabuting balita na kanila rin namang naririnig. So tayo din, no, sana sa pang-araw-araw natin na pakikinig sa mga pagbasa, hindi lang dito, no, lalo na pagdating sa misa, ay talagang makapulot tayo ng mga aral na uh, atin pong magagamit. Hindi lang tayo dapat nakakapakinig, kundi sinisikap din natin na isabuhay yung atin pong naririnig. So, para pagdating ng araw, uh, bago man po tayo, no, mawala sa mundong ito, ay nakakagawa tayo at masasabi natin may nagawa tayo mabuti, lalo na, no, pagdating at uh, alang-alang sa mabuting balita na ipinagkakaloob sa atin, binibigay sa atin sa pamamagitan ng mga pagbasa. Kaya muli, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.